Yo, what's up sa mga kachurpang at sa mga kamarites ko? Kumusta, kumusta na kayo? Ako ulit ito, Beth Aglasi. At kung bago ka pa lang at hindi ka pa nakasubscribe dito sa aking channel, ay mag-subscribe ka na po kasi libre lang po yan. At pakalimbang na rin yung bell na yan sa baba para lagi kang updated kung may mga imamarites ako sa inyo. Charot! So our vlog for today is we're going to do Sanla Update. Ito yung inaabangan nyo sa akin, kaya keep on watching. Sanla Update tayo kay Palawan. Ayan. So, grabe, grabe yung nangyari. Abangan nyo. So, dito tayo na Palawan nagpa-appraise. Ayan. Magugulat kayo sa Sanla Update na ibibigay ko. So, baguhan pa lang tayo dito na nagpa-appraise. Diyan banda, okay? So, update ko kayo. See ya! Yo, welcome back to our vlog. So, ayun na nga. Doon ako banda nagpa-appraise. First time ever since nag-vlog ako. First time ko doon na branch magpa-appraise doon sa Plaza Malcolm Square. Ayun, first time ever. Grabe yung experience ko. So now, relate ako, mga kachurpang, sa mga kino-comment nyo dyan sa baba. Nangyayari pala talaga na yung binibigay kong Sanla Update is hindi pareho sa inyo. So it happens pala talaga <laughs> kasi mismo nga sa aking place, yun nga lang, ibang branch, pero first time ko na doon branch kasi marami na akong branch ng Palawan na pinuntahan and almost pare-pareho sila. Doon lang ako naka-experience talaga. Siguro hindi ako type ni appraiser, may regla, churva, chenes, charot. So, eto na nga. <laughs> Grabe yun. Kasi di ba yung comment nyo, it's like yung 18 carats, 2,000, 18 ay 21 carats, same lang din. So now, eto na, eto na. Okay, kasi yung iba dyan is hindi maniwala talaga. It's like yun yung super baba sa inyo and lagi namin sinasabi na depende sa location, sa appraiser, sa mga alahas na rin. And ano pa ba? Yun, nasabi ko na ba lahat? Kasi yun na nga, may nangyayari pala talaga. At eto nga ang aking pina-appraise. And yung iba pa is, sabi nila, nagvo-vlog ka kasi, vlogger ka kasi, kaya binibigyan ka ng mataas na appraisal. Hindi po, hindi naman po ako nagpapakilala. Wala nga nakakikilala yata sa akin dito sa place ko, sa mga pawn shop na nagvo-vlog ako eh. Hindi po ganun. At saka lagi ako nakamask. And eto muna, pakita ko ang aking pina-appraise. Eto siya, this one is a chain. Ayan, na 18 carats. Eto siya, 18 carats. At alam nyo ba, diretso na tayo, at alam nyo ba kung magkaano ang appraisal ni Palawan dito sa Malcolm Square na branch? OMG, magugulat kayo. This one is 2.5 grams. So, binigyan niya ako ng 5,100.
OMG! 5.1 ang appraisal niya dito. So, i-divide natin yung 5.1 sa 2.5. Ang lumalabas na per gram doon ng 18 carats is 2,040 pesos! OMG! <laughs> Grabe, grabe yung appraisal ni Palawan doon na branch. 18 carats, 2,040. Yung appraisal pa na ito is, it's like year 2010 pa. What happened to you? Parang ang ano nila doon, ang papangit nila. <laughs> Papangit nila, grabe. O, di ba? Nakakagulat. So, now I know. Kaya if na-experience nyo talaga yung ganito, is try nyo sa iba't ibang pawn shop nung sanlaan na kung saan man kayo nagsanla or nagpa-appraise. Kasi iba-iba po talaga yung mga nakaupong nagtatrabaho doon, yung mga appraiser, ayun yung mga mood nila sa mga alahas, ayun. So, grabe. <laughs> Grabe. Next is this one. Chain lang din. And this one is 21 carats naman na 2.1. Alam niyo ba kung magkaano ang appraise ni Miss Palawan Malcolm Square? Binigay niya ito, ay kinukuha niya ito ng 6,400 pesos ang, <laughs> di ba? Nawiwindang kasi ako. Hanggang ngayon, shock pa rin ako. <laughs> Kinukuha niya ito ng 6,400 pesos. So, i-divide natin ng 2.1. So, ang lumalabas na per gram ng 21 carats is 3,047. And which is, eto naman is parang okay na. At least nasa 3K. Ano, nasa 3K kasi yung last na update ko sa inyo ng Palawan is like 3,300 or 3,200, ganun, ano. Pero at least nasa <laughs> 3K naman siya. Pero mababa pa rin sa katotohanan na standard appraisal ngayon ni Palawan Pawnshop. Grabe yung 18 carats. OMG. And yon, tinanong ko kung, ay, bakit? Siyempre, ganun ako. Pag nagpapa-appraise ako, it's like, nag-act ako na inosente, ganun, para walang special na treat sa akin. Kasi yung iba, yan pa yung nababasa kong comment dyan na VIP, ganon, wala po. So, tinanong ko kung bakit ang baba naman ng appraisal niya, bumababa, bakit ganito? So, reason naman ni staff is wala daw akong ano doon, first time ko pa lang doon sa branch na yon. So, pag i-pawn shop ko daw ito, iwan ko daw ito, is magkakaroon ako ng record yon. Tama, record. Yung gusto kong banggitin kanina, ayaw lumabas sa dila ko. Wala daw kasi akong record doon na branch. Kaya first time pa lang, kaya ang binigay naman niya na Appraisal ng mga alahas na ito is regular price lang daw. Regular. Ayun, hindi ko nakuha yung talagang standard appraisal nila sa mga per carats ng mga alahas natin. So, may reason naman. Siyempre, alangan na iwan ko. Eh, magpapa-appraise lang ako. Kukuha ako ng update para sa inyo, mga kachorpang at kamarites ko. Grabe, so relate na ako talaga na nangyayari ha. Ulitin ko lang ha, relate na ako na nangyayari talaga yung mga sinasabi nyo na super baba sa inyo. Kaya depende talaga yan sa location, jewelry, yung mga appraiser, and ano pa ba, may isa pa akong dinadagdag. And sa mode ni appraiser, yung nag-appraise. Kaya i-try nyo na lang dalhin sa mga iba't ibang Palawan. Kasi Palawan naman is kalat-kalat yan eh. Marami ng branch ni Palawan or sa mga iba't ibang pawn shop. Maraming ibang pawn shop hanggang sa makuha nyo yung tama naman. Grabe yung 2040, ano, hindi ako makamove on. Tapos yung mga per gram ngayon ng mga alahas, ang mamahal. Grabe. So, <laughs> ilang years ko pa kaya ito itatago para maano ko kung hihintayin ko pa yung 2.4 na itataas. Yun nga lang pala, regular price pala. So, ewan ko, na kanda-kanda halo na yata yung mga sinasabi ko. So, that's it for today's vlog na lang. Tapusin na natin ito kasi naiinis pa rin ako. Grabe! <laughs> Grabe talaga. Hindi ako type ni Madam Appraiser doon. Siguro napapangitan siya sa akin. <laughs> Charot. Wala lang, wala akong masabi. So, comment down below kung may mga na-experience kayo gaya nung sa akin. And kung may mga ituturo kayo about sa mga alahas and suggestions nyo na rin para isasama ko yan sa Q&A natin. That's it. Bye-bye and God bless. Thanks for watching. Abangan nyo yung next na upload natin kasi Sanla Update ulit. Ayan. Dinala ko ito sa Villarica ulit para check ko kung steady pa rin yung last na binigay ko sa inyo na Sanla Update. Bye!